Nahubad yung short ni Joris, oh. Ayan si Ate Josa niya, oh. Aha. Kalaro niya. Ayan. Ayan po si Joris. Nahubad yung short, hawak niya. Oh no. Ay, tumba siya. Naglalaro sila ni Josa. Ayan. Oh. Ayan si Joris po, oh. Nahubad po yung short niya, pero napupunta sa paa. Oh no, napupunta sa paa niya. Oh. Oh. Josa. Oh, game. Oh, game. Ang kulit ni Joris, aba. Ang kulit niya. Nahubad yung short ni Joris. Ayan, opo, tataas mo yung short mo. Oh no, talon-talon siya. Ah, ganyan, ganyan po sila paggabi. Ayan, oh, naglalaro po sila ni Josa. Ah, ayan po, oh. Ah, makulit po siya, oh. Ah, habol-habol po siya ni ate niya. Ayan. Ah. Ayan, mga lods, oh, si Joris po yan. Dalaga na po siya nung maliit pa. Ayan, eh, binibidyo natin. Ayan, ngayon, dalaga na, makulit na to ngayon eh. Ayan oh, umiikot-ikot pa oh. Mamaya, lasing na siya. Oh, oy, oy, natumba siya, lasing na. <laughs> Oh, yung short mo nahubad. Angat mo muna. Ah, angat mo muna. Ah, yung short mo nahubad ulit? Ah, nahubad ulit yung short mo? Ayan po, oh, mga lods, oh. Nahubad yung short ni Joris. Pero ano yan, inaayos niya. Ah. Ah. Ayun, nawala si Joris. Ah, napagod si Ate Josa. Pero ayaw niya po magpakita sa video. Kasi nahiya daw siyang ano sa vlog. Ah, ayan po si Ate Josa niya. Patalikod. Pero kunwari maganda po yan. Ah.
Ayan po. Simpleng pamumuhay, simpleng buhay, basta walang sakit, malusog, okay na po tayo. Kakain po si Ate Diyosa, ayan, nagsiselfone. Ayun, tumawag po siya, pero nahiya po yan. Ay, nagtago. <laughs>